Ay mga lodi, makita nyo yung submeter. Uh, ang digit niyan is anim. So yung last digit is yun yung parang pinakang point nun mga lods. So dun sa digit nung pag nagbabasa tayo, ten point five, ten point something ganon. So yan yun, yung pula na yan is yun yung point. Then yung black is yun yung reading ng whole mga lodi. Hi mga lodi. Hi mga lods. So paano ba yung pagbasa nung, nung kilowatt hour ng submeter dun sa kilowatt hour nung main meter mga lods? So ang kilowatt hour is unit na ng consumption nung, nung kuryente mga lods. Yun yung unit ng consumption ng kuryente. So naka-convert na yan from kilowatt hour to wattage nung nagagamit nyo dun sa kabuuan nung meter mga lods, yung main meter nyo. So magkaiba ba ang kilowatt hour ng submeter sa kilowatt hour ng, ng main meter mga lodi? Hindi magkaiba ang kilowatt hour ng submeter then sa kilowatt hour ng main meter. So parehas kilowatt hour meter yung mga lods. So iyan is calibrated ng E R C, Energy Regulatory Commission, para pantay-pantay yung uh, equal yung ano ba, equal yung yung calibration ng submeter dun sa main meter mga lods. So sinasabi lang kasi natin submeter kasi naka-hook yan dun sa main meter. So nilalagay natin ang submeter para lang malaman natin yung consumption nung naka-submeter na yun mga lodi. So yun yung function ng submeter dun sa main meter. Ang main meter is sa consumption ng kabuuan ng lahat mga lodi. So paano ba ang tamang um, basahan, ang tamang singilan dun sa mga submeter mga lods? So maraming hindi nakakaalam nung basic nung consumption ng, ng main meter sa basic consumption ng submeter mga lodi. So sabi ko nga, parehas lang ang kilowatt hour ng main meter sa kilowatt hour ng, ng submeter. So kung meron kayong five kilowatt hour na sa main meter nyo, five kilowatt hour meter dun sa submeter, is parehas lang yung basa nun mga lods. Parehas lang ang basa nung ano na yun, ng reading na yun mga lodi. So, uh, kung pagbabasihan natin yung main meter, kasi main meter yung pagbabasehan ng consumption ng ano, ng submeter. So meron tayong, papakita ko sa inyo yung ano, yung consumption ng main meter. So may papakita ko sa yung resibo. Then sa resibo na yon mga lods, is makikita nyo yung total na babayaran ng consumption ng kabuang bahay mga lods. Kabuang bahay na naandun yung nung submeter mga lods. Ah, uh, bali ganito yan. Bali sabihin natin dito sa lugar na to, dito sa pinakang ginawan ko ng submeter. So merong bahay dito, then uh, monthly nagko-consume sila ng ganitong, sabihin na natin one hundred twenty-seven kilowatt hour dun sa kada month ng billing ng ano ng main meter na yun. Now, merong nag-additional na isang bahay dito na kumonek muna dun sa, sa main meter. So, dun sa main meter na yon, nagkaroon lang ng aircon, ng ref, ordinary size ng house mga lods. Yung ordinary size lang ng house. So, yung magiging consumption ng main meter is lalaki yon kasi nga merong naging additional na submeter. So, paano nga ba i-compute yun? So, kunin natin yung ano, kunin natin yung mag-example tayo ng ano, mag-example tayo ng isang resibo ng meter. Then makikita nyo doon sa resibo ng meter na yon is may total consumption yon. Ibig sabihin, lahat ng load na nasa meter na yon is yun yung magiging consume nung main meter. Makita nyo yung breakout ng mga pinagbayaran. Lahat is nandun mga lods. So, compute natin yan. Kaya mga lodi, so yan yung charges for the billing period mga lods. So, yun yung na-reading nila sa period na kinonsume natin ng buwan na yun mga lodi. So, makikita nyo dyan yung breakout, generation, uh, transmission, system loss, distribution, subsidies, government taxes, universal charges, F I T, all renewable mga lods. May mga charges dyan na hindi naman natin ginagamit ay isinacharge sa ating mga lods. So makikita nyo system loss. System loss is yun yung nawawala dun sa total sana nung provider mga lods. Tinototal nila yung may meter, then total dun sa papunta dun sa kanila. So kung ano yung magiging difference nun is yun yung nagiging system loss mga lods. So kinukuha yun dun sa consumer ng Meralco para tayo yung pagbayarin. So ganun na nangyayari niya mga lodi. So meron pang and dun sa government taxes. So dun sa total na yan mga lods is kasama na yung government taxes mga lodi. So kasi may mga nagtata may nagtatanong yan about dun sa taxes kung kasama babayaran dun sa submeter mga lods. So eto yung mga lods. So dito sa total nung charge nung main meter is kasama na ang government taxes mga lods. So mapapansin nyo dun sa break out nung charges, pag itinotal nyo lahat iyan mga lods, yung mga generation, transmission, ayan sa mga taxes na yan, is ang lalabas is iyan total mga lods. So yung total na yan is iyan yung babayaran nung may-ari, yung may hawak nung resibo na yan, iyan ang babayaran total para dun sa buwan na yun mga lodi. So yan yung pinakang total niyan. So magkano yung babayaran nung nasa submeter mga lods? Kung may nakakabit tayong submeter is magkano yung babayaran doon? So makikita nyo is yung total ng babayaran mga lodi. Iyan ay yung total kilowatt hour na nagamit dun sa meter, sa main meter mga lodi. So iyan yung binayaran nyo na one thousand three hundred ninety-two point nine eight. So magkano yung sisingilin ni Meralco per kilowatt hour dun sa nako-consume natin mga lodi? So makikita nyo dyan sa resibo. So makikita nyo dyan dun sa gilid, your rate this month mga lods. So yan yung sinisingil ni Meralco per kilowatt hour dun sa nako-consume natin mga lods. Hindi nakapix yung ano na yan, hindi nakapix yung per kilowatt hour na yan mga lods. So magbabase yan dun sa nagagamit ng uh, generation, yung transmission, and then dun sa mga kung ano-ano pang china-charge sa atin mga lodi. Magdidepende yan dun sa generation ng power provider mga lods. So kung tumataas or bumababa ang ang langis or ang diesel or yung ginagamitan nila ng generator na yon sa power generation na yon, is dun sila magbabase rin kung itataas or ibababa nila yung singil per kilowatt hour mga lodi. So sa ngayon, ang singil nila is ten point nine seven per kilowatt hour mga lodi. So yan ten point nine seven per kilowatt hour na yan is ita-times natin yan dun sa one hundred twenty-seven kilowatt hour na na-consume natin mga lods. So ang lalabas dyan total is one thousand three hundred ninety-two point nine eight mga lods. So yan yung binayaran natin dun sa period nung isang buwan na ginamit natin yung kuryente mga lodi. So saan natin kukunin yung bayad ni submeter mga lods? So submeter is dyan din natin kukunin per kilowatt hour dun sa provider natin na Meralco mga lods. So ten point nine seven ang i-charge din natin dun sa submeter mga lods. So parang ano lang yan mga lods. So kung iyan yung monthly na nagagamit nyo, then nag-additional kayo ng sabihin natin na, na aircon. So magkakaroon ng additional charge yan na kilowatt hour para dun sa babayaran nyo mga lods. So parehas lang din yan pag nilagyan natin ng submeter yung aircon na yon. So yung submeter na yon, is siya lang yung babasa kung ilan yung nagagamit or yung nako-consume nung aircon mga lodi. So ganun lang ang ano yan, ganun lang ang sistema niya mga lodi. Kaya kung ano yung magiging total bill dun sa main meter na naka-additional na yung submeter is parehas din ng charge nyo na per kilowatt hour na ten point nine seven per kilowatt hour mga lodi. So kung naka fifty kilowatt hour meter kayo dun submeter, is ita-times nyo yan dun sa ten point nine seven para dun sa buwan na yun mga lods. Then next month is magbabago ang reading nun kilowatt hour meter nung submeter mga lods. So madadagdagan na yon. Let's say sabihin natin naging one hundred fifteen kilowatt hour ang reading nung submeter. So ibabawas nyo ngayon yung fifty na na reading nung nakaraang buwan mga lods. Ibabawas nyo na yun. Yun yung ngayon yung magiging charge para dun sa buwan na yon mga lods. Then magkano yung magiging charge? Check nyo dun sa, sa bagong electric bill mga lods.
So sixty-five kilowatt hour mga lods sa present reading. So itatimes natin ito sa bagong resibo na your rate this month. So makikita nyo yan dyan sa gilid ng resibo mga lodi. So sixty-five times nine point one eight is five hundred ninety-six point seven mga lods. So iyan yung magiging total bayad nung submeter mga lodi para dun sa buwan na ngayon. So ganyan lang mag-compute nung ano, nung mga kung paano natin sisingilin yung submeter and paano natin pagbabayaran yung submeter mga lods. So napakasimple lang yan. Ito ay para sa mga uh, consumer ng Meralco lang mga lods. So hindi natin alam yung ibang resibo kung paano nila ginagamit yung ano ng resibo nila mga lods. Yan lang yung mai-share sa inyo kung paano singilan sa submeter mga lods na nakahook dun sa main meter mga lods. So ayun mga lods, uh, kita-kits sa next video na lang mga lods. Thanks for watching.